Bakit nandito ka po sa ano?
Eh, temporary man ang buod man dayon.
Wasak na bahay.
Halin man ngani ako iya kang manghod eh.
Tapos, ha? Paano yung bahay mo? Saan ka titira?
Eh,
Nung last na pumunta kami dito, halos uh, nakahiga ka na lang. Mabuti, nakarecover ka.
oo nga eh. Ubos it negra nga to ang grocery, gabulig-bulig kakon, daga na sanda.
Nag... Ha? Magandang uh, hapon mga kapobre at uh, five thirty ng uh, hapon at uh, papunta kami ngayon kay uh, Tay Kamlon, no? Uh, si Tay Kamlon isa sa mga uh, mga una na natulungan ng uh, team. At uh, nakita namin, no, nung isang araw si Tay Kamlon na naglalakad sa gilid ng uh, kalsada. Medyo okay-okay na yung uh, sitwasyon niya uh, dahil uh, nagkasakit, no? Nagkasakit si Tay Kamlon mga kapobre. Pero ngayon nakikita namin na dito na, no? Naggala-gala na si Tay Kamlon. No, sana hindi na mag ano, wala na sigurong inom-inom. <laughs> Nakasama natin dito mga kapobs si uh, Kapobs Arnel, si Kapobs uh, Peach, si Wilby T V sa likod, no? At uh, puntahan natin siya, no? May dala kaming uh, twenty-five uh, uh, kilos na bigas mga kapobre. At kamustahin na natin kung ano na yung sitwasyon niya, no? Dahil matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapunta, hindi tayo nakabisita uh, kay Tatay Kamlon mga kapobs. So, tingnan natin. So ayan uh, mga kapobre, no? Nandito tayo ngayon kay Tay Kamlon. Uh, bisitahin natin siya. Meron tayong dalang bigas. Tagabuhat natin si Wilby T V. <laughs> Bigat, Brad? Ha? Ayan. Tay, kamusta na?
Wait man eh.
Ha?
Wait man.
Mm, may dala kaming ano? Dala kaming bigas.
Salamat gid
Opo, matagal na kaming hindi nakapunta sa'yo.
Hindi, medyo hindi ko na ako magdagawat.
Pero bakit nandito ka po sa ano?
Eh,
Wasak na bahay?
pina, tin, ano namon da, pina, ti, pinangayo sang unga ay, da, ayang kumagad ang unga, kamanghuran ko ra.
Oo. Mm.
Nagabalik pa sanda sa Bacolod.
Mm, ah, yung anak mo na sa, sa Bacolod?
Oo, itong baye, kamanghuran.
Mm. Mab- Ah, doon sila. Ilan sila naka ano doon?
Tat tatlo sanda, pati yung um, anak nila isa.
Nakatira ngayon? At Mm, so temporary muna dito ka.
Oo, temporary man ang buon man dayon. Napalin ako.
Oh, pag pero kailan sila ba- uuwi?
Mga February ko.
Ah, tapos
Napalin man gani ako iya kang manghod eh.
ha?
Pahalin man ako iya.
Hello po. Ba
Ang manghod ko ay mauli man ay napahalin na kuno ako iya.
dito sa bahay mismo na to?
Hmm. Ana abi ugta ana ugta.
Pinapaalis daw siya na dito mga kapobs. Ha? Bakit daw pinapaalis ka? Magkapatid naman kayo.
Tama ni eh. Eh ana tabi ugta raya ho.
Paano yung bahay mo? Saan ka titira?
Eh, ito sa pandan doon nasa unga mga samilog. Pag nagpatindog kang karaho.
Mm, Pero sayang naman tong ano, bahay mo pag
Oo nga eh.
ano.
Pero tanawon natin pag muli mo ay kung pabuo na eh, buon dun.
Oo. Oh. Mm, mabuti po, tay. Nung last na pumunta kami dito, grabe nag ah, ano ka na lang. Halos ah, nakahiga ka na lang. Mabuti naka-recover ka.
Oo nga eh, halin ako sa ospital.
Mm.
Eh,
Tandaan mo pa noon nung last namin na pagpunta dito?
oo.
Hi- Hindi ka na
Ubos nga ni ko negra ro ako nga grocery.
ha?
Ubos it negra nga to ang grocery, gabulig-bulig kakon.
Nag Hi.
Iuli na to sa anda.
Yung last na pagpunta namin dito, paghatid ng groceries?
Hmm. Oo, grocery, may spaghetti, pansit. Daga na to sa anda.
Ha?
Ay, hindi abi ako ka kuwan ay ginalalayan na ako pag nagbangon.
Kinuha pa? Hindi ka na makabangon nun. Pero pati yung groceries mo, no?
Grocery, daga na ko. <laughs>
<laughs> Ay, Diyos ko. Sige. Pero okay na ikaw ngayon mo?
Okay na.
Oo, hindi na uminom?
Hindi.
Oo.
Inuman.
Ah, <laughs> basta nakaka-recover, stay Kamlon talaga to eh. <laughs> Basta pag ano, ah, mag-okay-okay yung pakiramdam, balik ulit.
<laughs>
Ha? Dapat ano na eh, tigil-tigil na. <laughs>
Hindi, pera lang naman.
Ah, bihira lang.
Sambuti hanggang gabi na.
Mhm.
Lapad.
Pero saan, sino nag-ano sa'yo ng pagkain dito? O yun?
Anak ko.
Ah, sila yung ano. Oo, pero ang lamig ng sitwasyon mo dito.
Ano.
Open pa doon banda.
Eh,
Tapos umuulan pa ngayon.
nabakan ko takot yung yero pa dalawa. Sabi ko wag na eh.
Oo.
Baka palinon mo ako na ako ng anak ko.
Babalik rin sila sa ano rin, no? Bacolod.
Hmm, balik sila ditong February.
Oo. Kailan sila po dito, Tay?
Mga Yung nagkasakit ako, pinauwi sandaya.
Hmm, umuwi sila dito.
Oo, yung may sakit ako.
Oo. Naabutan kasi namin yung isang babae na yun na nag-aalaga sa'yo, eh. Yung ano mm.
Oo, yung maitim. Yun nga nag-uwi ng grocery.
<chuckles> Tawang-tawa si Tay Kamlon 'pag <chuckles> yun yung pinag-uusapan yung about sa groceries mga kapobs. Pero deep inside siguro kay Tay Kamlon, parang nagalit 'to sa ano, <chuckles> nagba- pero yun rin yung tumulong sa'yo nung hindi ka maka hindi ka na makatayo, hindi na ka makabangon.
Dala nga. Hindi ako makabangon. Siyang malalay.
Mm, siya yung naglilinis sa'yo dahil hindi ka na rin maka-ano.
Hmm, ay hindi ah. Kapag naka upo na ako, eh, hindi naman niya problema eh.
Mm.
Kaya ko naman.
Oo, at least okey ka na. Balik ka sa ano, kalakal? Hindi na?
Kalakal gyapon.
Kalakal ka pa rin, ano.
Kapam panguha ko ng mga basura,
Mm.
kada Lunes may basura na hatid ko sa ano.
Mm. Pero mahirap na po sa sitwasyon mo, matanda na.
Kaya
Oh, at least na nakabisita kami sa'yo dito, ha. Kamusta lang rin kami dahil nadaanan ka namin nung ano, isang araw dun sa may gilid ng kalsada. Sabi ni Kapobs Archie, "Eh, si ano yun, ah, si Tay Kamlon." Ah, sabi niya bisitahan ka raw, dala ng, ah, bigas para meron kang pang ano dito, konsumo. Ha, opo, sige.
salamat gid eh.
Sige tay, hindi kami magtagal, gabi na.
Oo, salamat gid.
<chuckles> Ginabi na kami, opo. Sige, baka meron ikaw ano, mensahe sa ating mga taga-panood?
Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga nagtulong sa akin. Maraming maraming salamat. Sana bahala na sa inyo ang Ginoo.
Oo, ang kapatid mo pa 'pag ano baka para hindi ka na po paano, paalisin dito. Nakausap niyo na ba siya?
Oo, hindi pa eh.
Ay, sa yung kapatid mo, saan yun?
Sa Spain.
Ah, yung sa Spain.
Oo.
Tap uuwi siya dito, papaalisin ka na raw?
Uy, ibenta raw yung lupa niya rito.
Hmm.
Ayaw sumama yung anak niya rito eh.
Mm.
Eh, wakta pa ako't mahimo eh, bukod aton eh. <chuckles>
Oo. Pero sayang naman 'no?
Hmm.
Sayang yung bahay mo saka
Eh, uuwi na lang ako doon sa Pandan sa anak ko isa.
sa anak mo. Pero hindi pa hindi pa naman siguro ngayon, mga tagal-tagal pa.
Mga July.
Oh, June, February, March, April, May, June, July. Oh, medyo matagal-tagal pa baga magbago pa isip ni, ah, ano, babae yung ano mo 'no?
July siguro. Hmm.
Baka magbago pa yung isip ni ma'am dun sa Spain. O paano paano mo nalaman po?
Eh, sinabi sa akin dito, may mensahe siya eh.
Ah, nag-message siya.
Ibibenta raw niya yung lupa niya rito eh.
Mm, itong buo talaga.
Hmm, pati yung lanas.
Ah, lahat-lahat. Pa
Eh, ayaw raw sumama yung anak niya rito.
Mm.
Ibenta na lang daw niya yung lupa niya.
Ah,
Wa mao mahimo anat ah.
Oo. Sige na lang, kausapin nyo na lang po. Sige taya, mag ano rin kami sa ano sa sunod, bisita sa iyo, magdala ng bigas.
Salamat.
Iakyat na lang namin to.
Salamat.
No? Para hindi ka na ma ano, hirapan magbuhat. Aga mo pa na ano ah. Aga mo pa nagtulog.
Oo.
Nakainom na siguro.
May isang buti na eh.
<laughs> Sige. Sige taya, hindi na kaming tagal, gabi na.
Oo. Salamat.
Sige mga kapobre, maraming salamat. Ito lang si Tay Kamlon, okay na yung sitwasyon niya. Ah, balik kalakal na raw ulit siya, no? Ah, dito siya nakatira dahil umuwi yung ah, anak niya, no? Dito muna temporary, pero ngayong February uuwi rin doon sa Bacolod. Sige, maraming salamat ah, mga kapobre sa inyong panonood, ah, sa mag, ah, nag-share, like, nag-comment dito sa ating ah, YouTube channel. Maraming maraming salamat po at ah, i-follow nyo rin po, no, mga kapobre, ang ating ah, Facebook page, Archie Hilario Pobreng Vlogger, at sa ating ah, mga ibang balita, ang ah, P B News Online. Maraming maraming salamat ah, mga kapobre. Kasama ko dito na si Kapobreng Peach Ledesma, si Kapobreng ah, Arnel de la Cruz, si Wilby T V, kasama rin natin dito ah, mga kapobre. Sa ngalan ni Kapobreng Archie Hilario at Kapobreng Presi de la Cruz, ako si Kapobreng Renz Navida. Magandang gabi. <laughs> Magandang gabi mga kapobre.